Second day! Ito yung status ng ating skin bago tayo maghilamos. Meron ako nakita sa TikTok ng tamang paggamit.
Ang paggamit nitong soap. So, ganito lang daw siya dapat. So, i-mix mo siya dapat sa kamay mo. And kapag ka nagganyan na siya, tsaka mo siya iilalapat sa skin mo. Mga langga, this is only my second time using this um, rejuvenating set ha. And I am actually impressed sa instant glow na binigay niya sa akin. Hindi ko na siya ibababad ng matagal. five seconds na siya. Um, and babanlawan ko na. So, ayan mga langga, kakatapos ko lang maghilamos. Ngayon ay ilalagay ko na ang kanilang facial toner. Ayan. Lagyan na tayo ng sunscreen. Ayan. Ayan, diba? Ang bilis niyang i-blend. Ganyan yung itsura niya mga langga sa second day natin using the You Glow Babe Rejuvenating Set. Wala pa siyang pamamalat. Hindi siya mahapde. It's very subtle. At ganyan yung brightness na binigay niya. Instant brightness talaga. So, I like it so far. So, this is my fourth day. And as you can see, I have a lot of peeling dito sa ilalim. And normal daw to. Medyo may pagkahapdi siya, ano, sa paggamit natin ng sabon at ng toner. Kaya, yung gagawin ko siguro ngayon ay um, mag-i-skip ako ng isang araw sa toner. Um, babalik ako ng paggamit ng toner tomorrow. Actually, nakapag-toner ako kaninang umaga. But hindi ako magto-toner tonight kasi medyo mahapdi na siya. Pero ayun yung itsura ng pagpipeel ng ating skin sa mukha. Ayan. Nung first day ng paggamit ko nito mga langga, wala pa siyang peeling and nag-brighten na talaga yung skin ko nung first day. Pero second day and third day and up to now, ito yung pinakagrabe ng pagpipil kasi kahapon kaunti lang yung peeling niya. Dito, la, dito pa lang yung peeling. Tapos ngayon, nandito na yung pinakamarami. So ayan, i-update ko kayo tomorrow ulit.
Ito naman yung itsura ng ating skin on the fifth night ng paggamit natin ng You Glow Babe Rejuve Set mga langga. As you can see, namamalat pa rin tayo.
Update ko kayo mga langga sa um, sixth day, pang-anim na araw ng paggamit ko ng um, Y G B or You Glow Babe na um, Rejuve, Rejuve Set. So this is a sixth day and as you can see, I have a lot of peeling dito, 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 and all over my face. Um, sobrang dami. As in, ito. Pero, underneath the peeling, makikita nyo naman na naglighten na yung ating skin, di ba? And I can't wait na mawala na tong pagpipeel. Kasi, ayan, ang, <laughs> ang pangit tingnan. But, Kailangan talaga siyang mag-peel para mag-renew yung ating skin. So, ito na yung pang-anim natin. Tomorrow is day seven. So, update ko ulit kayo bukas. Pero, yeah, yan yung ating itsura pagkatapos ng anim na araw mula nang gumamit ako ng You Glow Babe Rejuvenating Set. And hindi lang pala ako gumagamit ng You Glow Babe na Rejuve Set mga langga. Kasi at the same time, umiinom din ako ng Shipo Apu. At makaka, nakakapag-brighten din ng skin. So, yan yung result niya.
So, ayan, seven days na mga langga simula nang gumamit ako nitong You Glow Babe na Rejuvenating Set. Ayan. At eto na nga, i-update ko lang kayo sa naging resulta ng ating mukha after one week of using You Glow Babe na Rejuvenating Set. Ayan, as you can see, makikita nyo sa aking mukha na nagpipil pa rin siya. Ayan, dyan na part, dito na part, sa ilalim, at dito sa aking noo, pati na rin sa aking eyebrows. So, kahit na nagpipil siya mga langga, makikita ko talaga underneath it na nag-brighten yung aking skin. Diba? Although hindi natin maitatanggi na iba-iba yung resulta, nagva-vary siya from person to person talaga. So merong iba na hindi nahihiyang dito, uh, merong iba na sobrang hiyang dito. At ako is in between kasi um, humahapdi pa rin siya at may pagka pumupula-pula yung aking skin. Paminsan-minsan. Um, pero nag-stop ako ng paggamit ng toner for one day. Tapos, nang nag-resume ako, ginamit ko na lang yung toner at night.
Ito nga pala ang itsura ng aking balat sa mukha before using You Glow Babe Rejuve Set.
At ito na nga yung ating resulta. So far, gustong-gusto ko yung result niya. And ipagpapatuloy ko siya sa paggamit. And I will update you kung ano yung magiging result nito kapag wala na yung pagpipeel.